Mm, uh, gandang umaga, good day mga kakulitan sa Ashriel Koolitz T V. Bali, ngayong araw, ano ba ngayon? Uh, February five, ano? February seven pala. February seven, two thousand twenty-four. So, mag-update na lang ako. Wala akong <clears throat> video eh. <clears throat> Balak ko sana kan mag-video ako tungkol sa farm, mag-update. But, uh, para maiba naman, kwentuhan muna tayo. So, <clears throat> paano ba? Paano ba ako nagsimula sa farming dito sa Oman Unsi? Paano nga ba ako nagsimula? Paano na-inspired na mag-farming? Actually, the plan before bago ako mag-exit talaga sa Saudi, uh, uh, ba- uh, background lang. So, nag-work ako sa Saudi two thousand ten start, uh, uh, habang nagtatrabaho ako sa, sa Manila sa Info Creative, isa siyang uh, boutique, isa siyang menswear, yung Michel Andre, sa, mostly sa mga S M andun. Nung trabaho ko doon, nag-start muna ako ng data encoder, hanggang sa naging graphics, hanggang sa naging uh, uh, graphic supervisor, more on designing. Ako yung nagde-design ng, ng billboard namin, may mga billboard na kami that time. Tapos yung mga poster. Then nag-internal design na din ako ng interior design. Ngayong boutique namin, yung Trinoma na Michel Andre, uh, ako yung nag-layout nun. Tapos yung landmark, uh, um, landmark ba? Landmark, basta sa Makati, may isang boutique kami doon na part doon is ako yung nag-layout din yung ibang mga rack, uh, tapos yung uh, shelves, diba, yung uh, iba yun sa mga layout ko na ginawa namin, pinagtulungan namin ni Sir Mike, Mike Martinez. So yun, uh, so habang nag-work ako doon, na uh, five years, almost six years din at ako nag-work, five or to six years sa Manila. Then uh, one of my friend, uh, si Sir Will na ngayon, Ruel Bradibi, nakilala, classmate ko na high school. Siya yung nag-invite sa akin na mag-work sa Saudi Arabia. So ipinasa yung resume ko directly doon sa employer, which, uh, which is ang uh, ano ba yung company ko ngayon? Al Najim. Al Najim El Takib establishment pa lang before two thousand ten nung pumunta ako doon. Na, so yun, nag-interview ako directly kay Mister Basil. Uh, Uh, to, through telephone lang yun na interview. Personal, hindi nga, hindi ko maalala kung uh, face-to-face interview yun or telephone interview lang. Kasi nagpasa naman muna ako ng resume before that, tapos yung tinawagan niya ako. Yun, nagkausap nga kami ni Sir Basil, yun, naging okay naman. So, naging processing. Bali, sinabi ko yung kay Sir Mike na nag-a-apply ako ng Saudi, nag-a-apply ako ng abroad, which is Saudi Arabia nga. Then, uh, para ma-verify nga that time, since si Kuya Rene, isa yun sa first cousin ko, uh, pati ni Ate Daily, siya ay nasa Jubail that time. Doon siya nagtatrabaho. So, to verify, to check, to double check kung yung credibility ng company, actually, pinacheck ko yun sa kanya, pinuntahan niya yung accommodation, pinuntahan niya yung company mismo, yung uh, Al Najim establishment. Nasa light industrial kasi yung workshop namin that time. Hindi siya kalakihan na company. Uh, servicing company, uh, service provider siya, safety. Sa provider niya ng mga barko. So mostly ng barko na pumupunta na Saudi Arabia na related sa Aramco. Uh, kami na nag-certify, nagsi-service. So yun nga, nung nag-apply nga ako doon, uh, hindi ko maalala, I think November or September siguro ako nakaalis. So nangyari ka sa Michel Andre pa dati. Sa na magtatrabaho sa umaga, pagkakapon pumupunta ako ng agency nung sa processing. Then yung paalis na ako, yung morning na yon pumapasok pa ako. Then afternoon yung flight ko, siguro five ata o six, di ko lang maalala uh, kung anong exact time. Pero yung uh, alam ko yung ticket ko that time is nandun pa. Mayroon pa akong ticket. Uh, hindi ko lang, tatry ko yung videohan ko kung makukuha ko sa pag, pag video ko kapag nag-edit na ako nito. So, yun nga na <clears throat> uh, nung nakaalis na ako, so nagpaalam ako kay Sir Mike na, Sir, uh, two, two years lang. Two years lang yung pag-abroad ko. Then balik uli ako ng M two. M two Creative pa kasi doon. Ngayon is M five na, kasama na kasi yung uh, mga anak niya. M kasi Michelle, uh, Michael and uh, Maricel, uh, M two. Uh, ngayon doon si, si uh, Michelle, nakalimutan ko iba ang uh, pangalan. Basta, uh, kaya naging M five na yung pangalan pala. Uh, Michel Andre, tapos M five yung company. Yung brand niya is Michel Andre. So yun, back to yun sa Saudi Arabia. Napunta na ako doon. Uh, dumating ako doon. Uh, first flight ko pupunta ng Saudi Arabia is Gulf uh, Air. Ang nangyari pa is uh, since maaga ako kasi baguhan, excited, tas mag-isa.
Naging ah, kasi hindi ganun kadami ang, sum- ang sakay ata, wala doon sa sa business class ng mga upuan, siguro walang gaanong bumili. So parang lima kami that time na tinawag. So inilipat kami doon sa business class. Yung first flight, international flight ko ng Gulf Air ay business class. Yun yung experience ko. So ang ganda, ang smooth and smooth nung pag-alis ko, yung ah, application ko sa processing ko sa agency. Actually, sila naman yung tumawag eh. Up, ah, bali, formality na lang at saka yung documentation na lang. Kaya kailangan ko ng agency. Nakalimutan ko, somewhere in Ermita yung agency namin sa ng Al Najim. So yun lahat, ah, bayad, ah, sila nagbayad nun. Um, medical ako nagbayad, pero ni-reimburse ko siya. So, the rest, alas, wala na akong binayaran yung actually nung pag-alis ko doon, pag-alis ko ng Saudi, uh, ng, so usually binayaran ko lang is yung processing ko ng documents. Yun lang talaga yung expenses ko yung nung pag-alis ko ng abroad. So yun, okay naman. <clears throat> Bali yung trabaho ko is uh, docu- uh, na operation coordinator. Nga bali yung ka-tie up ko din si Romel kasi si Romel dapat na is magbabakasyon, so ako yung uh, hahalili uh, sa operation. Um, but sad to say, nangyari si Ru- uh, Romel is nag-exit, uh, nagbakasyon pero di na bumalik, kaya nag-isa ka talaga sa operation. Uh, yung first two years, first two years ko ng Saudi is grabe. Especially sa Al Najim Al Thaqib. Isa yun sa experience ko na sabi ko nga sana, sana hindi na ako nag-abroad. Kasi yung boss ko, si Mister Basil tapos Mister Muhammad, since Jordanian sila, mahilig talaga sila sumigaw at mahilig magmura. Usual na nila yon na na salita, ano, parang uh, habit na lang, yun na lang, yung sinasabi nila na pagmumura. Kaya lang since ako from the start, mula sa kabata kasi namin, hindi talaga kami sinasanay na nagmumura kahit sa bahay sila nanay, sila tatay, di talaga yun. Ah, nagmumura, sumigaw paminsan-minsan lang. So kumbaga na culture shock ako. Tapos ganun din yung pagdating sa Manila, yung sa trabaho ko, si Sir ah, ah, Sir Mike, ah, kasi pastor din yun ng Baptist. Hindi talaga. So grabe paninibago ko. Din nagkataon pa na since umalis na si Romel noon, bali sa operation sa taas nun sa office, mag-isa na lang akong Filipino. The rest of na mga colleague ko ay may Jordanian, Indian, Nepali, Pakistan ata. Basta yun yung mga kasama ko, kami yung mga nauna sa Michelle and uh, sa Al Najim. Actually, pagpunta ko ng Al Najim is two years pa lang. Yun, two years pa lang yung Al Najim Al Thaqif. Establishment pa sila and then umalis ako is naging company na sila. So yun, operation coordinator ako for how many years? I think five years. Then uh, naging okay naman siya.
Uh, ang tagal-tagal ko din na-increasean. <clears throat> Nag-start ako na to two thousand five hundred yung rate ko, real, which is uh, twenty-five something, hindi ko lang maalala. That time is twelve, uh, uh, twelve or eleven something, eleven. eleven pesos per one real. So two uh, two thousand five hundred times eleven point five ganun or to twelve. Yun yung sahod ko nung nag-umpisa ako ng Saudi. So, yun, uh, nagtagal ako doon hanggang umabot ng twelve years. Yung unang trabaho ko is operation coordinator, din napunta ako sa logistic. So, gayon, managing kami ng delivery, managing ng uh, collection, uh, since uh, yung servicing kami yung mga life raft, fire extinguishers, lahat ng radio communication. So, mostly yun ang siniservice namin, yung kinukolekta, yung dinideliver namin. Bali, yung Al Najim Al Takif, isa marine service provider company siya. Then contractor din kami ng Saudi Aramco. Kaya mostly ng barko kami yung nagsiservice. So usually nangyayari dyan is bago umalis yung barko, bago pumasok, dapat ma-certify muna natin. Dapat masigurado na yung safety requirements nila is okay. Yung flag approval nila is either Saudi, American, China, uh, Dubai. Dapat okay siya. Yung class approval, yung B V, D N V, uh, Lloyds, uh, nakalimutan ko the rest of the documents. So yun lahat, then mga standards. Usually yun yung mga kailangan. So from ang yung operation, and yung umpisa kami ng operation, lahat yun is tackled, ginagawa namin. Communication sa barko, sa mga kapitan, uh, tsaka yung primary language namin dun is English. English din naman yung primary language namin sa company. So di talaga ako din gaano nahirapan. Noong umpisa, grabe. Grabe yung hirap ko kasi hindi naman ako fluent sa English. Uh, isa yun sa no, nag-aaral ako sa yun sa pinakamababa ko, one of the lowest uh, grade ko English, kasi especially spelling, mahina talaga ako sa spelling. <clears throat> So at saka pagdating sa yung pronunciation nga, isa yun sa nagiging problem ko since Bisaya kasi. So yung tila ko is matigas. So yun yung mga struggle ko uh, nung nag uh, sa, sa nagtatrabaho ko doon. Actually kapag especially yung pinakamahirap ko na kausap doon, kapitan, kapag Chinese. Kapag Chinese yung kausap ko, uh, ang hirap kasi nilang intindihin kasi nga yung English nila iba, iba, iba sila magsalita. Hindi ko maintindihan, eh, more on that phone conversation. Talagang sa nandun akong ikaharap ko is telep- telepono, uh, computer, internet. So email, email checking, communication sa sa barko, communication sa mga technician namin, yun yung ginagawa ko. As in five years, lahat yun, uh, halos ako gumagawa, halo-halo na yun. Kasi di pa naman ganun kadami yung uh, tao namin at saka di naman kadami yung kliyente namin. Hindi gaya nung after ten years ko na nandun is grabe, iba na yung sa logistic, iba na yung operation coordinator, iba, iba na yung quality management. So, five years ata nasa operation ako, then after that, napunta na ako ng logistic coordinator, which is in delivery naman.
Kasi nga ano, nagre-resign ako, uh, talagang ayaw ko ng, uh, ayaw ko na sa operation kasi nga napagod na rin ako. Tsaka nagamay ko na kasi yung trabaho, isa yun sa nagiging problema ko din eh. Pag uh, kita ko yung trabaho na paulit-ulit na lang, kumbaga wala na ganong challenge, nawawalan ako ng gana. So yun ang nangyari. Bali, after five years siguro yun yun, nagsabi ko sa boss ko na magre-resign ako kasi ayaw ko na ng, ng operation, ayaw ko na magtrabaho doon sa coordinator. So yun, transfer nila ako ng logistic, naging logistic coordinator ako. So lahat na yun, yun more focus na ako sa delivery na lang, hindi na ako doon sa na hindi na gaanong direct communication sa technician. Um, bali pag sa logistic, ang primary ko kausap na lang is yung mga barko, yung mga kapitan o first captain o nakalimutan ko ibang mga term. Basta sa barko, coordinator ng barko, tapos yung driver namin for the collection. Uh, so yun lang yung mga kausap ko talaga directly. So ilang years din ata, two years o three years yun. Then pagkatapos ng oh, four years siguro, uh, pagkatapos doon, yun, tinamad na naman ako sa operation. Agad na ga, gaya ng gaya hobby, ay gusto ko mag-resign, ayaw din naman. Uh, kaya nag-request ako na maging uh, quality management. This is more on documentation naman. So yung last four years ko, at four years, three years ko, yun nasa documentation. Mm, kasi ayaw naman ako paalisin pa ng company. Uh, kaya ayun yung quality management, I S O, I S O na, uh, forty-five. Yung una ko is nineteen thousand quality management. Then uh, internal auditor ako. Then naging I S O forty-five thousand gap. Then sa quality management, internal uh, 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 ano ba ito? Ah, tama, internal auditor. Dapat isa yung isa at uh, ah, lead auditor. Internal auditor lang ako nung forty-five, ng nineteen thousand. Then lead auditor naman nung forty-five thousand, which is the safety. Uh, health and safety, related to health and safety na document na standard. So yun yung usually yung trabaho ko, maintain ng flag, maintain ng class, lahat ng documentation, lahat ng mga approval ng company, lahat ng mga certification, yun yung hinahandle ko for how, how many years din bago ako nag-exit. Uh, so pagaan, mag, uh, actually magaan na yung trabaho that time nung nasa quality management ako, more sa computer na nga lang. At saka ang kagandahan nga dun is nasa akin na yung tiwala nung boss ko, kaya andali na ng trabaho ko. Uh, kasi hindi na ako minomonitor talaga nung boss ko, ni Mister Muhammad that time, tsaka ni Sir Basil. Hinahayaan lang nila ako dun sa gawa ko. As long as every time na mayroon kaming audit, mayroon, mayroon kaming report na kailangan na hinihingi is nasasubmit ko. So kaya napakadali na yung trabaho ko dun sa Saudi uh, bago ako umalis. At saka yung sahod ko okay naman.
Uh, ng five something ata akong kwan. Uh, basta uh, medyo malaki na yung sahod ko mm, so, <clears throat> da, bago ako umalis. Kaya lang yun yan, uh, kaya hindi na uh, natamad na naman ako talaga na kasi plan ko talaga is mag forty ako dapat nasa Pilipinas na ako. So okay, yun na muna yung kwento ko this time. Then mag-update ako, maggawa ko ng another video uh, para naman sa iba pang kwento natin. So salamat, uh, hopefully uh, na hindi kayo magsawa mak- uh, makinig, uh, mag-subscribe sa Ashriel Koolitz T V. Is a page with uh, Facebook page, uh, YouTube page ng anak ko yung ginawa namin. Kaya lang ngayon eh, tina-tie up ko dito sa Oman yung, yung farm namin. So salamat. Uh, kita-kita tayo sa mga next video natin. God bless everyone. Bye-bye.